Ayan, likot naman eh. So, nandito na kami. Magsi-CR lang kami kasi walang CR sa taas. So, may ATM machine dito. May car charging. So, doon kami aakyat. Magsi-CR lang kami tapos bibili muna kami ng ticket. Kasi mahirap na. Baka doon kumapay walang CR sa taas.
ഇതും കൊണ്ട് എടുക്കട്ടെ.
Kaya nga. So, ito yung aakyatin namin. So, yan. North Summit and South Summit.
Hi guys. Bakit po? Matanda. Mamaya sabi niya, lagyan mo ako ng ano, pamahid sa tuhod. Mga isip. Ano yun?
Aakyatin namin to within 1 hour. Kasi nung nakaraan, 1 hour namin to inakyat. Ewan ko lang ngayon. So, nadagdagan ng edad. Tingin ko babagal ang paglalakad ko. So, doon kami galing. Nag-start kami sa playground yun. Ano? Ang bagal mo, kanina pa ako dito eh. Nandito na kami sa first station. So, pag nakita niyo yan, yan ang first station. So, ito ang itsura niya sa first station. Hello, tanda.
Tanda, sumasakit ang tuhod. Hindi ko nasakit tuhod ko eh.
Nakakahingal, manipis yung hangin, pero malamig. As in, malamig.
Nakakahingal kasi paakyat. <laughs> Dahil mo sinasabi.
Nakakahingal. Ah, syempre pa, <laughs> nakakahingal talaga. Syempre, baka kita ng bundok eh. So, ganito ang itsura niya pag dito sa first station. Malapit na mag-sunset. <sighs> O, di ba? May daan? Kakahingal. So, may Pinoy doon. Sabi ko, umakyat siya sa pinakatuktok. Ang ganda sa taas. Ayaw na nila. Kasi nakakahingal umakyat. Whew. Ang sarap sa pakiramdam, ang lamig. So, ang bagal ng aking thunders na asawa. Ang laki kasi ng tiyan. Butete. So, akyat tayo sa second station. Dati umakyat kami rito umaga. So, ngayon naman, sinubukan namin ng hapon. Ngayon ay 4 o'clock ng hapon dito. First and second time namin umakyat dito umaga.
Ang ganda sa taas.
Tanggas.
Na. So nasa rest 5 na kami. Siguro naman ay malapit na. So ito yung tanawin niya sa malapit na makarating sa summit. So ayan ang taas. So mas maganda yung nasa taas. Si-save ko muna ang aking battery kasi wala, magde-dead battery na ako. So ito yung another side. Ito yung makikita mo yung view pag nandito na kayo sa pinaka-summit. So, makikita niyo lahat dito. Ayan. Ayan, ganda.
360 view.
Baba ng ulap to, no? So, pababa na kami. So, ito na ang view niya. Pag pababa naman kasi palubog na yung araw. So, ayan. Medyo may fog na. At mas lalong lumalamig. Masakit sa ilong at sa mukha. Pero masarap sa pakiramdam. So, mabilis lang bumaba. Wala pang ano kami. Mga ano na to. 15 minutes pa lang. Simula sa taas. So, pababa mabilis lang. Yung pataas talaga ang mahirap. Kasi patigil-tigil ka kasi nga hinahapo. Pero siguro sa mga bata-bata pa kaya itong lakarin ng mabilis pataas. So, ito na yung view niya. Pababa na kami. So, mas mahirap bumaba, masakit sa tuhod. So, madilim na kami siguradong pababa nito. Madilim na kami uuwi. So, thank you for watching po dito. Salamat po. So, ito yung pinagmamalaking bundok dito sa Ras Al Khaimah. Sa pinaka highest point ng bundok dito sa UAE. At dito rin yung pinakamalamig. Nagwa 1 degree di po dito pag talagang peak season ng ano, winter. So mga January, February, mas malamig po dito.
Marami pa rin umaakyat kahit padilim na. So magsa-sunset na siya pero marami pa rin naakyat.